Arestado ang isang lalaki matapos mang-hostage ng batang babae sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Bago ito, wanted na rin ang suspect dahil sa pagnanakaw. Umaaksyon si Amber Gonzales.
Bantay sarado ng SWAT ang masikip na eskinita sa Barangay Pinyahan, Quezon City matapos mapaulat na may nagaganap na hostage taking sa ikatlong palapag ng bahay na ito. Ang biktima, isang 6 na taong gulang na babae. Kwento ng tiyuhin niya, narinig umano nila na may kumakalabog sa kanilang bubong. Inakala nilang aso lang ito, pero tao pala.
Patalon-talon doon. Noon, tumawid doon sa amin sa ano. Ang laki ng lawak ng ano, lawak ng oh, kasi open naman yung bahay namin. Kasi walang mga dingding doon, nandun lang din siya. Nakatawid siya doon.
Sa sobrang sikip sa taas ng bahay, di na pinaakyat ang media. Matapos ang higit kalahating oras sa negosasyon, nailigtas sa mga pulis ang bata pero wala na itong malay ng ilabas. Habang ang sospek naiwan pa sa taas.
Hoy! Sige na, si Kapitan to, bumaba ka na. Sige na, akong bahala sa'yo.
Lango umano sa droga ang sospek kaya halos wala na sa sarili. Pumapalag pa ito kaya nahulog sa hagdan.
Nakikipagbuno, sir. Lampas 10 na kami doon, sir, eh.
Ayon sa otoridad, dayo lang ang sospek na kinilalang si Arnulfo Recto. Inireklamo na rin siya ng pagnanakaw sa naturang barangay.
Sabi nung mga nandun sa loob, para ito yung hinahabol kayo na suspect sa isang parang nakawan. Takot ng nanay, lumabas na rin at naiwan doon yung bata.
Narecover mula kay Recto ang isang kitchen knife na ginamit sa krimen. Di naman nasugatan ang bata na isinugod muna sa East Avenue Medical Center.
Wala naman saksak, baka nasuffocate yung bata kasi sa silip ko kanina, gumagalaw pa doon sa ano eh, parang nakabalot eh.
Ginagamot na rin ang sospek na nagtamo ng mga sugat sa muka. Sinuntok pa nito ang isang nurse sa ospital, kaya posibleng mas bumigat pa ang kaso nito. Napaulat naman na may lasing umanong miyembro ng SWAT na rumesponde sa lugar. Iniimbestigahan na ito ng QCPD. Umaaksyon, Amber Gonzales, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.